Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, shoutout nga pala sa mga lahat ng mga OFW from Canada. So, lalo-lalo na po sa mga friend natin from Hong Kong. Shoutout po sa inyo sa mga OFW. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update sa mga relo ni Boy Kaskas. Shoutout po sa mga friend natin, sa mga kapwa natin ka-vlogger si City Bike. So, mga guys, samahan nyo ako para mag-update tayo sa mga relo ni Boss Boy Kaskas. So, let's go. Shoutout sa mga ka-Boy Kaskas, shoutout. So dito si Boss Eric, shoutout din sa mga lahat naglalatag dito sa mga brand new mga relo ni Boy Kaskas dito, no. Yan. Ito, so wave natin mga guys yung mga about ng mga relo ni Boy Kaskas dito, no. Yan. Yan, so dito mga guys, so dito naman tayo sa mga brand new mga relo dito sa kay Boy Kaskas, no. Ang presyo nito to 4,500, negotiable pa ng mga presyohan nito mga sa Invicta, no. So katulad nito Invicta malang dalawang lock din to. Yan mga about nito. So mga Seiko ano, Seiko 5. Ang Seiko 5 natin boss magkano?
Pag ganyan, ganyan lang tayo eh. Hindi ako nag-usap ng pag ano.
Boss Eric. Ayan sa mga Seiko 5 natin. Ayan. Yan sa mga about ng mga relo dito.
Pag yung kunyari, Rolex, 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 magkano?
Yan, wave muna natin mga iso, basic pa tayo ang mga ang ano natin. Yan.
Talagang benta ko niyan.
So mayroon ng mga Rolex dito, mga ganda rito ang look nito guys, yung Rolex yung mga ganito.
Dahil ano ko na.
Itong Rolex ng ganito, magkano to?
Yan, 4-5.
4,500 sa mga ganito guys. Rolex. Green dial sa ito, 4,500 din to. Ganda mo.
Hindi na ako nagsasabi ng presyo eh.
Ay, wala na.
Oo, nainano ko sa ano eh. Baka punta na ako ng engineer.
Okay. Yan sa dito guys, mga magandang mga ano pupuntahan niyo sa mga location dito sa Carmen Planas, mga about ng mga relo ni Boy Kaskas, no. Ayan. Mas maganda na punta na lang dito mga guys.
Para makita niyo. Tapos,
Huwag na to. Yan sa Rado, no. Yan, mayroon tong Rolex din.
Kaya magkano dyan? Bigay ko na siya 4-5. Swiss machine.
Okay, sumaas.
Okay.
Sige, oh, sige, continue.
Continue tayo. Ikaw na, Tony Vlog. Ako na magano.
Ikaw na, ikaw na.
Sa'yo na.
Ikaw na magano, sige, ikaw na.
Lagi nawawala.
<laughs> Alright mga guys, sige, umpisa mo na. Sige, kasama natin si Combontin Vlog, no? Nandito tayo, no? So mag-entertain siya magtatanong dito sa mga about ng mga relo ni Boy Kaskas. So entertain natin si Boss Eric. Umpisa mo na, boss.
Oh, umpisa na natin.
So anong pwede natin mabili dito sa mga customer habang wala pang customer?
So, oh, sige, continue tayo dito.
Ba natin? Ayan.
Dito muna, Boss Eric. Anong relo to, Boss Eric? Yun, oh.
Bulgari.
Bulgari.
Bugrali. Bugra.
So, magkano dito? Ha?
Secret.
Secret, no?
Oh, oh, yan siyempre, alam na natin mga kasi.
Ay, oo nga pala. Ito yung mga sinasabi kong ano, no? Pati dito, secret din.
3,000.
Oh, ganda guys, oh. Ito, yan, mga secret daw yan. Mga secret.
3,000 to.
Ah, 3,000. Oh, 3,000 pala rito, guys, oh. Yan. Anong relo to, Boss Eric?
Patik.
Patek Philippe. Oh, Tony Vlog, Patek Philippe, no?
Sige, sige, sige. Oh, okay.
Yan. Ito naman tayo. Ay, ito na lang.
Ano yan?
3,500. Seiko 5.
Seiko 5.
Seiko 5.
May lock din.
Magkano?
3,500.
3.5.
Oh, 3.5, negotiable pa.
Seiko 5.
Ano naman?
So, dito.
Omega, 20.
Omega 6.5.
6,500.
Oh, Omega 6,500.
Okay.
IWC.
IWC
RWC 6.5.
6,500.
6,500. Sige po, sige po.
So, dito.
IWC.
RWC
6,500 din.
6,000 po.
6.5 din. So, dito.
3,500.
3.5.
3,500.
Seiko 5, no?
Seiko 5.
Ito.
6,500. 3,500.
3.5.
Hindi na adjust ang calendar, no?
Ito. 6 RWC din.
IWC. Hindi na adjust.
Ito.
Secret.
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 Alright.
Oh. Ito.
3,500.
3.5.
3,000.
3,000.
3,000.
3,500.
3,500.
3.5. Oh.
Longines.
Anong pangalan?
Longines. Longines.
Long Jun.
5.
Ganda, oh. Secret din.
Secret.
6,500.
6,500.
6.5. Oh.
Yan.
Yung isa.
Roger Dubies.
Okay.
Roger Dubies.
Dubies.
Oh, yan.
Magkano?
Secret.
Secret.
Ayan sa mga Rolex, boss, magkano sa Omega, yan, umpisa mo.
<laughs> Oh.
Omega.
Oh, tuloy-tuloy.
2,500 na lang.
2,500.
3,000.
3,000.
3,000.
Tatlo.
2,000. 2,000. 3,500. 2,000. 2,000. 2,000. 2,000. 2,000. 3,500. 2,000. 2,500. 2,000. 2,000. 3,500. 3,500. 3,500.
Yan.
Ayan, sa mga about na ito, mga ano pa.
3,500, 3,500, 3,500, 3,500, 2,000, 2,000, 3,000, 2,000, 3,500, 3,500, 3,500, 4,500, 2,000, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000.
Yun.
Iyon, no.
Dating presyo rin.
Oh.
Yun, dati mga presyo, no?
Dating price pa rin. Continue.
3,500, 4,500, 2,000, 4,000, 2,000, 2,000, 3,500, 3,500, 2,000, 3,000, 4,500, 2, 2, 8, 4, 5, 4, 5, 4, 5.
2.8.
Alright, so mga guys.
Alright, no?
So mga ganito mga guys, so mga about na dito nakalatag. So ito hindi magkalayo ang mga presyohan dito. So dito ikumpara na doon sa no,
Ito, Lumino.
Domino.
medyo matataas ang mga presyohan doon.
Presyohan.
Yan. So mga yan, mga magkano naman, boss?
Secret.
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 Yan, sa mga about ng mga secret, sa mga presyuhan yan.
Ano pangalan? Ito nga.
So mas highest naman din yan. Kukumpara dito sa hilira na to. So about ng mga ganito mga ano sa kadalasan to 4 5 3 5 lang kadalasan mga ang ano dito mga isa sa mga presyuhan dun sa mga relo ni itong pangbabae natin yan.
Luminox, ganda oh. Oh guys, sa mga gusto nito guys, no? Secret daw yung ano presyo rito eh, no? Pero ganda nito guys, oh.
Yan, sa mga presyuhan nun natin.
Yan, sa mga gusto mag-avail nito, no?
Dito lang pumunta na kayo sa Carmen Planas.
Basta nasa screen yung Facebook nila guys para kayo na mismo ang makipag-usap sa kanila.
Yan.
Oh, thank you, thank you.
Yan, yan, yan. Yan, magkano ulit? Secret?
Secret eh.
Secret ang price to mga isa sa mga about na maabil nyo ito, puntahan nyo sa mga personal talaga dito, ha?
Ganda Tony Vlog. Ganda.
Yun, no?
Yun, pipili sir.
Yan.
Pati 18K niya na. Pati 18K niya sa gitna.
Ganda, no?
Oh, tutok-tutok pa tayo dyan.
Sa mga relo dito ni Kuya Boy, saka ni Boss Eric guys, no? Sa mga gusto mag-avail, punta na lang kayo guys dito makita niyo yung mga relo nila rito. Yan, si Kuya Boy, saka si Boss Eric dito guys. Samahan nyo na lang sila rito guys, no? Sa araw ng ano, Sabado, Linggo.
Dong!
Yan, karamihan sila nandito everyday.
Yan. So mga baguhan natin sa ating YouTube channel mga guys. So nito tuloy-tuloy lang mga guys, no?
Thank you ah.
Dito lang sa kanto, no?
Marami dyan.
Sa mga Carmen Planas mga guys, sa mga baguhan pa lang, no?
Yan, Boss Eric, saka si Kuya Boy, no?
Yan.
Yun. Putol-putol mo nga to.
Dumaan, hindi ka dumaan.
Ha?
Putol-putol, 5 minutes lang natin. Sa'yo. <laughs> Thank you kay